So guys, nagbabalik yung isang undefeated natin na member ng Team Stratos at kung naaalala nyo yung nakaraan, eh natalo na nga siya ng isang beses. At dito sa Quirino Street, merong gustong naghahamon sa kanya ng one-on-one din. Boss, anong masasabi mo, boss?
Isa lang ba talo niyan? Dagdagan natin yan.
Dadagdagan daw yung talo.
Baluarte ko to, wala pa nakatalo sa akin dito.
Itong baluarte niya daw to guys, wala pa nakakatalo sa kanya dito. Boss, anong masasabi mo, boss? Kakabalik mo lang.
Ah, tata- dadagdagan daw yung talo natin. Wala pang nakakatalo sa kanya. Baka wala pa siyang panalo eh.
Oh. So idol, kapag manalo ka, eh ibibigay ko to sa iyo itong sapatos na to na galing kay Coach Chico. Halos hindi pa nagagamit at size na size mo to, idol. Wala ka bang sapatos?
Wala eh.
Uy, saktong-sakto, walang sapatos. Ano ah, balibag, balagbagin mo.
Gagalingan na lang.
Harang talaga dito yan, boss.
Arang dito yan, boss. Arang ng mga magsasaka yan.
<laughs>
Baka shooter yan. Yala.
Kung ako yan, papagurin ko muna yan. Oh. Ay, nako, dagdag talo.
Uy! Uy!
Dagdag talo sa...
Boy, depensa, boy! Nice, boy. That, that pala yung isa, you know?
Ayan na, ayan na, skill to skills na. Uy, yan na, huli na.
Oh, wala na, no?
Oh! Wag na wag ka, boss.
Bay, depensa mo lang, bay, ha? Sapatos yan, bay. Jersey ka pa sa akin.
Gagi, boss.
Uy! Ang sakit nun, ah.
Uy, gagi, wag ka, boss.
Huli ka dyan. Okay lang, huli ka dyan.
Kinakabahan ako sa magiging sitwasyon mo, boss.
Y B, depensa.
Ayun na.
All one, all one. Bakbakin mo!
Ge, bakbakay mo na.
Ay, iwan ka dyan kay Bay. Mga ganyan.
Yan, ge. Oh, gagi. Araro, araro na. Bahala na. Sige na. Oh, yan, ang bahala na, oh. Oh.
Depensa, Bay!
Sige na, balagbagin mo na yan. Oh.
Ay, iwan ka na!
Oh, oh.
Foul, foul. Wala nang dribble. Kuhain mo.
Sayang, wala nang dribble.
Ba yan?
Uy, grabe. Uy, uy. Uy, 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 grabe.
Depensa, depensa!
Oh, uy, grabe.
Labas mo na, labas mo na!
Kinakapos ka ngayon, boss, ah.
Patirahin mo si Bay. Baka kapatid niya Aden yan.
Eh, boss, kaya mo yan. Uy, gagi.
Nyari sa inyo.
Oh, kado tayo dyan, boss. Okay na.
Aray mo, three one na, Bay.
Ah.
Kahit hindi na sa tres yung labasan. Ang lawak eh.
Nakakabahan ako sa magiging mangyayari dito, eh.
Ganda!
Uy, gagi.
Panis! All three, all three.
Ayaw na ayaw ko madagdagan yung talo mo, eh. Oo. Oo. Oo.
Depensa lang, Bay, ha? Depensa lang. Bay, sapatos yan, Bay.
Ayaw ko madagdagan yung talo mo.
Tapos jersey, tas tatlong high school, Bay.
Sayang din kasi yung sapatos, di ba? Last three na lang, oh. Depensa na tayo.
four two, Bay, four two.
Depensa mo na, bay. Ge. Naku, naku, naku.
Ay, pasok yan. Foul, foul, foul. Boss, alam mo ba ibig sabihin ng Y B?
Ano?
Young Bay na.
Oh, young boy. <laughs> Young boy pala ibig sabihin nun, guys. Hindi ko alam yun, ah.
Nangyari sa inyo, may Y B kami dito.
Young boy.
Y B ng Quirino.
Ay, nagpapahinga. Oh. Kuha ko yan. Dikdikin ko yan.
Bay, sapatos yan, bay.
Patos yan, boy. Uy.
Bay, kuhain mo na, bay! One to ilan, boss?
Seven lang yan, boss.
One, seven, seven.
Oh, seven lang yan, boss. Ay, nako. Ay, nako.
Ay, pasok. Panis ka!
Grabe.
Woohoo!
Ganda naman nun.
Asuhin mo lang, asuhin mo lang, asuhin mo lang, bay.
Ay, nako. Nako, turnover pa nga.
Nice, di. Galing na dumepensa ni bay, oh.
Ay, nako, ay, nako, ay, nako. Ay, nako. Oh!
Good, ayan na.
Sayang.
Left bay.
Yari, checkmate na. Dagdag talo na naman.
Anong pangalan niya? Anong pangalan?
Ay, nako!
Ano ibig sabihin ng Y B?
Dagdag talo.
Bay.
Y B.
Bay, kuhain mo na, bay!
Say, niluluwa.
Labas mo na, labas mo na.
Bilog talaga ang bola, guys. Bilog ang bola.
Gagi, shooter yan. Ang nangyari sa inyo? Ang nangyari sa inyo?
Gogi, bilog talaga bola.
All four, all four. Get shooter yan.
Shooter pala talaga. Hindi rin basta-basta. Nako. Di pe pwede to. Lugi rin tayo.
Yang bay yan.
Home, home court advantage din kasi.
Lakas mo eh, no? All fours. Bye, bye. Depensa lang, bye, ha?
Hmm.
Huli.
Okay na. Boss, ang lakas mo rin talaga, boss, no?
Kaya pa, bye? Bye, kaya pa, bye?
five four.
Kaya pa.
Huwag sana madagdagan, ako.
Ay, pwede patirahin yan dyan, malayo.
Nako, nako, nako.
Patira nga, patira nga, malayo, oh.
Huwag naman sana.
Bye, wag mo susubukan jumamshot, bye.
Huwag naman.
Nakikita.
Huwag naman sana, nako. Nako, huwag naman sana. Ganda pa naman ng record niya eh. Parang si May Mayweather ay Manny Pacquiao. Ay, naku, pinatira.
Ay, pasok yan. Huwag niyo patirahin si Bay.
Okay na. Oh, discard. Oh, ano, pondo, pondo tayo, pondo.
Bay, depensa, bay, ha. Maglalas na, bay.
Pondo, pondo.
Bay, rebound na, bay. Pasok.
Oh.
Yari kay Jam, ginalingan.
Last four, last four.
Ano sabi?
Gogi. Five, six. Ano na?
Sure ball si Bay, ah.
Secure, secure mo na, secure. Security guard.
Ano score? All six? Ay, six five.
Six, five, six, five.
one to seven lang yan, boss.
Oh.
Bye, bye. Depensa mo, bay, ah.
Laksak bay, laksak. Ako, pareha sumihinga sa put.
Bye, kaya mo pa yan, bye. Tiwala ko sa'yo, bye.
Naku.
Uy!
Naku.
Ayan na, bye. Tira mo na dyan!
Depensa, depensa, depensa.
Itira mo na!
Depensa, depensa.
All lang, all lang.
Gagi.
Nangyari sa'yo, kay bye pa rin yan. Nangyari sa inyo.
Kangkarot.
Ay, ay.
Gagi, kangkarot. Gago, kangkarot.
Iwang ka dyan.
Gago. Gago, kangkarot.
<laughs>
Gago.
Foul, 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 foul. Foul, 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 foul.
Travel?
Travel daw, travel. Nakita sa camera, travel daw eh.
Bro, tumawag ng foul, boss. Bay, sapatos yan, bay.
Ah, hindi sapatos dyan. Pamimigay din natin sa mga ano. Pero kung deserving naman kasi, okay lang. Okay na. So idol, pasensya na idol. Hindi mo nakakuha yung sapatos. Pero baka may shoutout ka po.
Okay lang po.
Okay, bay na to.
Ano masabi mo boss? Hindi na nagalaw yung standing mo ngayon na loose ka.
Ah, ano, kaya tayo naman natatalo kasi minsan wala tayo sa kondisyon eh. Pero ngayon, di na natin hayaan matalo tayo basta-basta. Salamat sa lahat na nakapollow. Yun, shoutout sa inyo.